Hello guys, order na kayo ng mga tuyo. Ayan. Ito yung ano, sa Bisaya, ano bang tawag dito? Haul-haul yata yun. Pero masarap yan, tag 20 isang balot. Ayan. Tag 20 yan isang balot, guys. Malalaki yan, ano, dalawang piraso. Tapos, ito naman, flying fish. Tag 20 rin. Ayan. Isang balot yan, malaki rin, 20 isang balot. Tapos, ito naman, galunggong, apat na piraso. 20 rin. Ito namang ano, dalagang bukid, 25 pesos bawat balot, isang piraso. Mahal kasi ang ano, ang dalagang bukid. Tapos ito naman, dilis, 10 piso isang balot. Marami ang laman yan, guys. Kumpara sa ano, sa nakikita nyo sa ano iba. <laughs> Tapos, ito naman, tilapia. 20 rin isang balot. Malalaki yan, guys. 20 isang balot. Yan. Tag 20 lang balot ko para kaya ng bulsa. Tapos, ito naman ay lupoy. Tag 10 piso. Tag 10 piso. Ano yon? Tag 10 piso ang lupoy. Yan. Isang balot, marami ding laman. Tapos, ito naman, ayan naman guys, hipon na maliliit. Tag 10 piso din ang balot. Ayan, maraming laman. Pwede yan ipangsahog sa mga gulay-gulay. Halimbawa, nagtitipid kayo. Pwede nyo yan ihalo, guys. Sa mga chapsoy, yung kagaya ko na mahilig magtipid, dahil budget lang ang pera. Ayan. Pati ito, pwede rin yan sa, ano, sa gulay. Oh. Makabili rin kayo ng gulay ng 10 piso at yan, 10, sa 20, may ulam na kayo. Kaya order na kayo sa aking mga tuyo. Galing yan sa Bisaya, guys. Alam mo naman sa Bisaya, maraming isda. Bago gagawing tuyo yan, ano muna, bago gawing tuyo, kailangan maano, masariwa siya. Ayan. Yung sariwa siya tapos ginagawang tuyo, ganun doon sa Bisaya, guys. Okay, guys. Order na lang kayo. Chat na lang kayo sa akin. Bye!